Yun, magandang umaga. Nandito nga pala tayo sa San Isidro sa ano, Rodriguez Rizal para ipakita tong pinakamalaking lubak na nakita ko, no. Grabeng lubak to guys, uh, kasya yung ano, isang buong ano. Okay, nilapitan nga natin para makita natin kung gaano kalaki. Kita nyo ba yan yung lapad niya at saka yung lalim niya? Hindi umabante yung truck dahil hindi siya makakausad dyan pag may kasalubong. Ayun, no. Siguro may lalim to na one feet. Tapos ang lapad niya kasing lapad ng kotse, no. O, mga ganong kalapad, kaya mahirap iwasan. Ayun, so ayun, may pumipilit pa rin na sumalubong, oh. Ayun, oh, grabe. Ayan, so delikado to guys, no. Kaya ingat kayo rito sa San Isidro. Sa mismong tapat ng arko, no? Ayun, makikita niyo yung mga dumadaan dyan. Ayun yung motor, oh. Diba humihinto siya na hinto talaga, no? Kung mabilis ka dyan, di mo napansin yan, semplang ka. Pero yung ibang truck, hindi sila dumidiretso pag may kasalubong tulad niya, no? So, antayin niyo munang maubos yung dumadaan bago siya, ano, no? Bago siya dumiretso. So, ibig sabihin, bukod sa safety ay, ano, no? Uh, naabala rin yung mga dumadaan dito dahil di sila makadiretso kagad dahil sa sobrang lalim ng lubak na yan. Dito yan sa Mayon. Uh, Mayon Street Main Road to, no? Karugtong yan ng Batas na ano ng Payatas Road sa dulo sa may Rodriguez Rizal. So dahilan ng mga tao diyan eh dahil daw sa mga truck na palaging dumadaan niya kaya nawawasak yung kalsada, no? Pero kung laging yun ang dahilan ng mga truck, bakit hindi gawing mas matibay, no? Sabi din ng mga tao dyan, tagal na daw ng lubak na yan, kaya naisip kong videohan. Mukha namang matagal na kasi sobrang lalim na yan, no? Kasya na yung ano dyan, no? Pwede ka nang tabunan dyan, eh. Ayan, hindi pa rin siya makaabante, no? Abalang-abala na yung oras kasi baka matapon yung dala niyang basura ba, eh. Yan, no? So, yun lang.